Yo, what's up mga kalapatids? Welcome back to another video. So ayun, second lap na ng abangan natin ng mga kalapati natin. So yun, nagpalabas tayo ng mga kalapati natin. Nandun sa bubong. So update sa kanila. Bali nasa parang nasa 120 pala yung toss natin. Nasa second lap, 120 kilometers. Medyo malayo na din yung nakaraan is nasa 109. So almost 11 kilometers yung tinalon ng second lap. So update sa kanila, check natin yung mga kalapati natin. Tara, let's go. So ayan, dito muna tayo update sa kanila una. Bali dito guys, mga kalapatids, isa lang yung may similya, bali yung isa wala. So tinapon natin kagabi. So 1 week na ito ngayon dahil Sunday ito ng itlog. So dito naman sa ikalawang breeder natin. So dito medyo malaki na. Nalagyan pala natin yan ng singsing ng tagkawayan. North Race. Yung isa, pero yung isa ibibigay natin sa pinsan natin. So papalagyan natin kasi baka medyo masikip na yung isang ring. Tapos dito, sinalang na natin to. Lalapurga ko naman to ng nakaraan. Medyo matagal na din na stock. Tapos dito, yan, dalawa na yung itlog niya. Bali, yan. Depende pag na walang similya na tong itlog na to or may similya, babaklasin natin. Depende lang kung may similya yung itlog. So ayan. Ito medyo malaki na din yung inakay na ito. Parang nasa 3 weeks na to ata. Ayan. Babaklasin natin to kasi sasalang naman tayo ng panibagong breeder. Tapos babalik natin to sa tropa natin. Ayan. So, yung grizzle kay Ayan yan. Tapos ito sa pinsan natin kay Mel Brian Borio. Tapos ito nagperto silang dalawa. Pero hindi ko ito ipapares dahil lang ipapares dito is yung si Pilar kung in case na makatapos siya ng karera. So ayan yung ipapares natin sa kanya kasi malaking kakto. Tapos si Pilar medyo maliit. Ito ipapares ko sana sa kanya is yung white fly. So ayan, lumilipad-lipad na yung mga inakay natin. Ayan. Hindi ko sana papalabasin kaya lang sayang init eh, para at least masanay sila sa labas. Tapos free time naman tayo.
Para at least mag-viewing sila at lumipad din naman sila. Tapos dito yung isa, ayan, para madudurog na yung isang inakay natin mga kalapatids. Ayan, medyo bugbog siya. Malapit na kanyang kamatayan. Tapos yung isa natin, ayan, yung nagka one eye gold. Pero okay naman yung nakaraan, medyo pumipikit yan, pero ngayon dilat na. Tapos ito, ipapares itong blue bar na to dito sa checker na to. Hindi natin papakainin yan, napupurgahin natin yan mamaya. Bukas, nakalimutan ko kasi kapag mag-separate. Tapos yun muna is ilalagay natin dito sa loob yung breeder na yan para at least, kasi wala tayong paglalagyan para mapurga natin to. Pati itong malaking blue bar na to. So ayan yung mga inakay natin guys. Yan. So update na lang tayo pag dumating yung kalapati natin. Yun, ito pala mga kalapatids. Pumili tayo na ito kasi kung ito, mabilis matumba. Apat na kalapati lang uminom, tumba na kagad. So ito bumili tayo para at least hindi siya matumba. So yan, medyo bad trip nga lang kasi ano, merong basag. Tapos ito yung part na basag niya. Buti hindi dito sa baba kasi pag dito, sayang yung binili natin. Para siguro nasa 500 to 1D, 500 ml to laman na ito. Yan, para at least hindi siya matumba compare dito, mabilis matumba. Tapos yung kalapati minsan is pumapasok dito, gumaganyan, no? Hindi nakakalabas, so possible na masupok ito, mapatay. Yung mga kalapatid, sililipat natin ito sa loob para pa at least pag nagpatuka tayo, tutuka sila kasi yung dalawang kak na yon, ito malaki. Pagkatapos yung checkered na yun sa gilid, gilid. Yan, ilalagay natin kasi pupurga natin bukas yan. So ayan mga kalapatid, salipat na natin, dalawang kak to. Ito sobrang laking kak na. Tapos ito na. Medyo para maliit lang siya na kak, pero malaki din yan. Yan, para at least pag dumating yung kalapati natin na si Pilar at magpakain tayo, hindi sila makatuka dahil pupurgahin natin. Ayan, dalawa. Ayan yung mga YB natin at yung dalawang matanda. So bali nasa 7 sila lahat sa labas. Yan, bali na-release yung race natin is nasa 6:20. So dalawang club yung may race ngayon. Bali yung isa sa may ano nga, Sa may Miagao, first lap ng BPRC, yung main club. Tapos yung isang club is nasa, yun, sa San Joaquin, nasa 120 kilometers. Yung isa nasa 109. Bali yung last na, ay yung first lap natin, first lap din ng isang club. So, ayun, ba, meron na daw dumaan. Pero yung isa medyo malapit lang yun, nasa 6:15 yung sa atin, 6:20 na release. So, abang-abang tayo mga kalapatids. Dahil time check tayo, 7:59. Mga 20 minutes, 21 minutes, 2 hours na. So, possible pa dating yung kalapati natin. So, abang-abang tayo mga kalapatids. At good luck sa mga sumali. Ayan yung mga kalapati, yung mga inakay natin. Dumidikit sa atin. Ito yung pang OLR sana natin kasi yan, naghahalak siya. So, hindi na natin sasali. So, yan yung kapatid niya. Pareha silang medyo malaki yung kalapati din. Pero ito sa oversize na din ito eh, pag nag-mature na. So, ayun yung pinakamatanda natin pati sa Survivor nasa labas na. Hindi nakita eh. Kanina nakita din pala. So, yan. Video na lang tayo pag dumating na. So, what's up mga kalapatid? So, nag-ready na tayo ng pito natin dahil nakaraan medyo delay tayo sa clocking. Nasa 4 minutes yung kinukonsume natin. <clears throat> So, ngayon dapat mabilis yung pag-clocking natin dahil sayang yung segundo, minuto na tinatagal ang kalapate natin. Pagkatapos, yun, na malulugi ka dun sa pwestuhan kahit ilang points lang. So, abang-abang na tayo. Na time check tayo, 8:05 in the morning. So, meron na daw dumaan, pero baka mga Roxas City yun. So, abang-abang na tayo mga kalapatids. So, ayan, buwis buhay yung pwesto natin. So, ayun. Bali, meron na nakaklak sa isang club, sa main club, BPRC, BRCI. Yun, congratulations sa tropa natin dyan, kay Brandon Kamanay. So, possible lap winner yung kanya. Madaming taya. Siya yung nagpapanalo dito sa bayan namin sa Panitan. So, Pride of Panitan. So, congratulations sa kanya. Tapos, ang isa natin tropa dito sa barangay natin, si Stephen Dorado. Yun, nakaklak yung ibon niya. Congrats. So, ayun, abang-abang tayo na natin kasi mas malapit yun sa kanila. Eh. Nasa 109. So, sa atin, nasa 120 kilometers. Medyo malayo din. So, yun, wala pa naman nagka-clock. So, wala pa. Time check is 8:13 in the morning. So, abang-abang tayo. So, yun. So, ayun mga kalapatids, wala pa rin yung ibon natin. Meron na nakaklak. Nasa 1,000 yung pinakamabilis. So, yung meron na nakaklak ng 900. So, abang-abang tayo dahil tayo dito yung first dropper mga kalapatids. So, wala pa. So, importante lang hindi lang makaklak yung ibon natin. So, time check tayo. <clears throat> 8:28 in the morning. So, baka mamaya nandito na yan. So, I-update ko na kayo pag nagka-clock na tayo, dumating na talaga siya. So yun, di na natin dagdagan tong explanation natin. So abang-abang tayo baka dumating na. So yun. Yo, what's up mga kalapatids? Bali wala pa rin yung kalapati natin. So time check tayo. 9:17 in the morning. So yung cut off natin is nasa 10:21. 9:17 pa naman. So as long na hindi maka-cut off yung ibon natin para <clears throat> makapasok pa tayo sa super set. Sayang din kasi yung super set. Yung super set na lang yung hinahabol natin. Dahil kung sa overall parang medyo malabo tayo doon mga kalapatids dahil yung kalapati natin hindi naman mabilis. So yung hintayin lang natin pag dumating, i-clock na lang natin tapos pakita ko yung ibon natin kasi yun parang abutan pa ng ulan, no? Baka mas smash pa yung ibon natin. So yun, update ko na lang kayo pag dumating na talaga. So we are back again. So ayun, malapit na mag-cut off guys. 10:13. So nasa 10:21. Siguro hanggang dito na lang tatapusin natin yung video natin. So ayun, para medyo minalas tayo. So try na lang natin kung makahabol sa panikaklak ko na lang dahil medyo mahaba na yung video natin. Kung nagustuhan nyo itong video na to, paki-like, share, and subscribe. Ingat.